YouTube channel Elyn Yaws. So ngayon guys ay meron tayong pusit guys. Ayan. Pusit. Ang gagawin natin dyan guys ay iihawin natin yan guys. Lagyan natin siya ng carrots. Ayan yung carrots. Ayan. Tapos ito yung ating giniling guys. Kunting giniling lang yung ilalagay natin. At saka mayroon tayong hiniwa-hiwang kamatis at saka sibuyas guys. Pero bago ang lahat guys, bago natin ipalaman yan guys, igigisa muna natin yan guys. Yan, igisa muna natin yan. Maglagay lang tayong konting mantika guys kasi igisa natin yung ating palaman. Kunti lang guys. Yan. Tapos lagyan lang natin siya ng bawang. Palaman natin to sa ano guys, sa ating pusit. Yan. Igisa lang natin yan guys. Para sumarap guys. Yan. Ayan na muna natin mag-brown yan guys. Saka natin ilagay yung ating kunting giniling guys. Para palaman sa ating pusit. Na ilalagay na natin ang ating kunting giniling guys. Kunting giniling lang yung isasahog natin sa ating pusit guys. Kasi mahal ang giniling guys. Igisa lang natin yan. Ayan. Palaman natin sa ating ano guys, pusit para masarap. Tapos ilagay natin guys ay ang carrot. Ito ang carrot guys. Ayan. Ang ating carrot. Gisahin lang natin. Ang gagawin sa ating pusit guys, inihaw. Ayan. Para medyo masarap guys. Tapos lagyan lang natin ng kunting asin guys.
Yan, tapos lagyan natin konting vetsin. Yan. Bahagya lang natin siyang gisahin. Yan ang ipapalaman natin sa ating pusit. Ayan guys. Sunod natin ilagay guys ay ang kamatis at saka, ayan, kamatis at saka sibuyas. Bahagya lang natin igisa yan guys. Ayan. Yan yung ating ipapalaman. Tsaka lagyan natin siya ng wow sarap. Ayan, wow sarap. Ayan, lagyan na natin lahat. Tsaka lagyan natin siya ng paminta guys. Ayan, paminta, durog. Ayan. Yan ang ating palaman sa ating pusit. O, diba guys? Ganun lang. Yan. Kunting gisa lang yan guys. Para masarap ang ating gagawin inihaw na pusit. O. Ayan guys. Okay na yan guys. Patayin na natin yung kalan. Tsaka palamigin natin yan guys. Tayong lato. Masarap yan guys. Healthy. Healthy food. Ayan, lato. Nabili ko yan guys halagang 50, 1/4. Ayan, ito yung ating iihawin na pusit guys. Ayan. Tsaka mayroon na tayong sausawan guys. Oh, sarap. Timpla guys. Ayan, lagyan na natin ng kunting magic sarap guys. Para magkalasa din guys. Yan. Magkalasa din ang ating pusit na iihawin. Yan.
Ibabad lang muna natin siya guys, parang marinate. Saka natin ilagay yung palaman. Ating palaman guys, ngayon maglagay na tayong palaman guys. Lagyan na natin yung ating pusit. Ayan. Dahil medyo malamig na guys. Yan, lagyan natin guys. Kutsarain na natin yan guys. Oh. Ganyan lang paglagay guys. Isiksik natin. Isiksik natin. Ayan. Isiksik natin yan guys para masarap. Guys, ngayon ilagay natin yung ulo guys. Ulo, ito yung ulo guys. Oh. Ilagay natin yung ulo. Yan. Oh. Tapos meron tayong stick. Ayan. Oh. Ayan guys. Ganyan lang. Namang isa guys. Lagyan natin palaman. Napakahirap guys pag walang kameraman. Ayan, may kunting giniling yan guys. Isiksik lang natin guys. Oh. Isiksik lang natin paglagay. Guys, oh, tapos na natin nalagyan ng palaman guys. Ayan, 4 na piraso lang yan guys. Ayan. So, pwede na nating ihawin yan guys. Na tayo para sa ating pusit. Ayan, dito ko lang siya. Dito, ito lang yung ihawan namin guys. Yung hindi na ginagamit na lababo. Ayan, <laughs> madumi nga guys. Oh, ayan. Ayan, lababo yan dati guys. Ayan. Ngayon, papaypayan natin yan guys. Ang pamaypay natin is karton lang guys. Ayan. Nagpalingas na tayo para sa ating pusit. O, ayan guys, lumingas na. Kailangan kasi nakabaga na lahat guys. Para dire-diretso ang ating gagawin. Inihaw. Palingasin natin mabuti yan guys. Ayan o. Oh. Ito namang ating dahon ay para pang brush natin yan guys. Oh, halob sa ano, painitan natin guys para gawin natin pang brush sa ating pusit para pang lagyan ng ketchup. Ayan.
Para maluto. Ganyan ang pag-ano ng dahon guys. Para maluto. Gawin lang naman natin tong brush. Siyempre, hugasan natin yan guys. Bago natin ipahid. Yan, okay na yan guys. Kasi okay na yan guys. Kalat lang natin yan guys para pahaba doon. Yan, kalat na guys. Oh. Natin ang pag-iihaw ng pusit. Ayan oh guys, oh. Ganon. Ilagay lang natin siya. Ayan. Ayan guys. Oh, ang bango. Ayan oh. May ganito kasi guys para mabilis lang siyang baliktarin. Ayan oh. Lagyan natin siya ng, angat muna natin yan guys. Lagyan lang natin siya ng, ayan. Ketchup at saka mantika guys. Ayun, umusok na guys. Ito ang ano niyan guys, baliktarin natin. Op. Oh, para yung ilalim naman ang malagyan ng timpla. Ang lagyan natin timpla guys. Oh. Ayan, umusok na. Ang sarap yan guys, oh. Oh. Diba? Ganun lang guys. Pag-ihaw. Tarin natin ulit. Mausok kasi nilalagyan ko siya ng ano guys. Ng mantika at saka ketchup guys. Ayan, baliktarin natin ulit. Ayan. Masarap yan guys. Ayan. Oh, konti na lang yan guys.
Ayan, hayaan na muna natin. Yan guys, para malutong maluto ang ating pusit. Yan, paypayan natin siya ng karton dahil wala tayong pamaypay. Oh, ganito lang ang pagluto ng inihaw guys. Mikos-mikos lang. Oh, yan, lagyan natin ng after 15 minutes guys. Oh, luto na ang ating pusit. Ayan, pwede na nating hanguin yan dyan guys. Natin ng stick guys. Ayan. Ayan na guys, lutong-luto na guys. Ayan oh, hiniwa ko na yan guys. Ayan, may giniling, palaman tsaka carrot guys. Ayan. Ang ating ulam. Ayan. So thank you for watching guys. God bless you all.